Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alam niyo ba kung bakit haram sa Islam ang pagsali sa fraternity o mag-organisa ng ganitong klaseng samahan? Madali lang po ang sagot. Kasi po, iniisip mo na mas higit ang kapatiran na ito kaysa sa kapatirang binigay ng tagapaglikha. Opo, yan lang ang dahilan. Tanungin nga kita kapatid, sa tingin mo ba mas higit pa ang fraternity sa kapatirang binigay ng tagapaglikha? Kaya, sino man na Muslim o Muslima ang sasali o magiging miyembro sa fraternity, ay pumasok siya sa haram na bagay. Katunayan, gagamitin ito ng Satanas para ikaw ay mailabas mula sa Islam. At kung ikaw ay datnan ng kamatayan at nalabas ka na sa Islam dahilan sa pagsali mo sa fraternity, hindi ka asikasuhin sa pamamaraan ng Islam sa paglilibing kapag namatay na ang isang Muslim o Muslima. Kung aaralin natin ano bang kahulugan ng Islamic Brotherhood, ito ay a strong relationship where its foundation is taqwallah and belief in Allah that leads to love for the sake of Allah, in addition to sincerity, honesty, fulfillment of agreement, and credibility, free from wanting any aim or desire that is worldly. Islamic Brotherhood is incomparable. Its impact is deep. Allah is the one who gave this, and that is why it surpasses all relationship. Napakinggan niyo mga kapatid, ito ay matibay, matatag na samahan, ugnayan. Sapagkat ang kanyang pundasyon, katulad ng ating nalaman, ay ang paniniwala sa nag-iisang tagapaglikha, ay ang takot sa nag-iisang tagapaglikha. Hindi makamundong bagay. Lagi mong tandaan na ang kapatirang binigay sa atin ni Allah ay hindi maikukumpara. At ito lamang ang totoo at tunay na kapatiran. Kaya kapatid, tiyakin mo na hindi ka kasama sa mga fraternity na yan dahil yan ang paraan ng Satanas para ikaw ay malabas sa Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.